Kawawa yung customer. Tinira ng unang technician ang gumawa nito. Pakistani ang lahi.
وفي ركب breaker
So nagreklamo yung customer dahil nagyiyelo yung unit or yung A C niya.
سيرينا.
Pinagawa niya to last week. So ito yung ginawa ng unang technician. So bakit niya to ginawa ang ganito guys? Ito yung dahilan. So ito yung gagawin natin guys. Or i-check natin. three ng brand, split aircon, ducted type. So nagreklamo yung may-ari dahil nagyiyelo na yung unit niya. So pinagawa daw niya to last two weeks. So nung nag-check tayo guys, ito yung napansin natin. Ayan oh. So dinirect na niya yung magnetic contactor. So kinundim niya yung control na galing sa evaporator coil. Ayan oh. So i-check natin dahil napansin din natin na pumapalo naman yung ano, magnetic contactor. So i-check natin, medyo nasunog na kasi yung terminal oh. Baka nasunog na rin yung magnetic contactor contact point dahil na continuous yung gana ng ano, unit. So subukan natin palitan ng magnetic contactor dahil nga natanggal na itong contact point dito sa line two. So palitan natin ng magnetic contactor. Buti na lang may dala din tayong magnetic contactor. three piece lang tong dala natin. So okay lang yan. At saka mataas yung capacity nito dahil forty-five uh, ampere itong dala natin. So nung nag-check tayo sa control galing sa evaporator guys, meron namang two twenty. Hindi ko mag-gets kung bakit ginawa ng Pakistani na i-direct yung magnetic contactor. Baka dahil nga hindi gumagana, alam naman natin na mayroong timer yung P C B. three minutes bago mag-start yung magnetic contactor dito or dito sa outdoor. So baka natagalan siya kaya ginawa niyang ganun. Dahil nung nag-check tayo ngayon, meron namang two twenty nitong blue at saka red na wire. So siguro natagalan siya or hindi niya alam na may timer. Minsan nga aabot ng five minutes depende sa factory setting. So meron ng power supply. So naka-timer lang yan. Mamaya-maya gagana na rin yan. five T R, three ng brand, ducted type. So lumang unit na ito dahil R twenty-two pa. So ayan, gumagana na. So yan yung body nameplate niya.
Running ampere niya twenty-six point four. Suction pressure niya is seventy. So hindi siya undercharge. So dahil lang dun sa connection ng magnetic contactor, continuous yung gana ng compressor, kaya nagyeyelo siya. So hindi ang unit ang may problema, kundi ang technician ang may problema.